Hello, hello mga mamshi! Welcome back to my channel. So for today's video, meron lang akong i-share. Kasi ngayong month na to, mga kalagitnaan, is ano, diba? Dito sa Japan kasi, ano na ng mga bata, kumaga tapos na yung school nila, school year nila for this 2023 to 24 na ngayon, diba? So ngayon na mag-i-start ulit. So grade 5 and grade 4 na ang kambal ko, grade 5 na yung isa ko. So gusto ko lang i-share sa inyo yung mga ano dito sa Japan. Kasi sa atin sa Pilipinas, diba, ang mga libro binabalik. Sa mga public school, binabalik yan kasi gagamitin ng darating pa susunod na grade 3 or grade 4 yan or 5. So, diba, ang nakakaano lang dito kasi sa Japan. So, kagaya nito. Ito ha. Libro to. Libro ng mga, ano ba tawag ito? Yung mga, ano mga tawag ito? Handicraft na mga, pasensya na sa ingay ah. Yung mga handicraft na mga ginagawa, yung mga, yan, mga ganyan, ano, mga, basta mga ganon, ayan. Kagaya niyan. Ito kasi, pagpasokan na, binibigay na nila to. Tapos, tinatapon na nito pagtapos na ng school year. So, pagtapos na ng school year, tinatapon na, bahala ka na sa buhay mo. Kumbaga, ganun sila ka, ano. Kumbaga, para sa akin, nanghihinayang naman din ako itapon. So, comment down below sa mga hindi nagtatapon at sa mga nagtatapon na mamis na ganito ha. Dito sa Japan. Dito po sa Japan. Alam ko sa Pilipinas kasi kapag college na binibili ang libro, di ba? So, dito kasi sa Japan, sa public school, binibigay na ang libro. Depende na lang kung mawawala mo tong libro na to sa kalagitnaan ng school. Sa school year, mawawala siya. Doon ka lang bibili ng bago. Pero, kung matatabi mo talaga siya, pagtapos ng school mo, tatapon na siya. So ngayon, ako nagdadalawang isip ako kung tatapon ko ba siya o hindi. Kasi meron pa akong 3 years old, so yung iniisip ko, baka pwede pa niyang pag-aralan to. Kaso nga lang, matatambakan ako ng libro dito sa bahay kasi nga tatlo yung nag-aaral. So, di ba nakakaano? Gaya niyan. Gaya nito. Ano to? Minna no todoku. Todoku. Todoku daw. So, kagaya nito, sobrang linis pa. Indayo. Sobrang linis pa. Diba? Walang bahid na chismis, walang sira or what. Sobra. So, hindi na siya magagamit for grade 4. Kasi hanggang grade 3, 6, grade 3 lang siya. Kung pwede kasi itong gamitin pag grade 4, kapag may sulat pa siya dito ng grade, ng year. So, wala eh. So, grade 3 lang siya. So, wala na. Wala na to. Tapon na. So, ito. Itong PE. Yan, PE to eh. PE. So, ayan. Ganun din siya. So, wala, hindi siyang, wala na siya. So, hindi na siya po pwedeng gamitin talaga. So, sobrang sayang. Daming libro dito. Yung mga ito, gaya ito.
Ito mat. Sansu, mat to, mat. So, mat to. Actually, ayoko itapon yung iba. Pero hindi ko alam, nag-iisip pa ako. So, comment down below sa mga moms dyan na hindi nagtatapon ng mga ganitong libro na nandito sa Japan. At comment down din po yung mga nagtatapon. So, gusto ko kumuha ng idea kung dapat ko ba siyang itapon o i-keep. So, tapos ito, ang mga notebook dito sa Japan is ito. Yan ang mga notebook nila sa Japan. Kokugo. Yan, mga yan. Yung mga ganito na bibili lang to sa mga mumuray sa Hakken Shop. May namumur. Pero bago to sa first day ng school nila, bibigyan sila nitong bago. Then pag naubos na yung lahat na gamit, nasulatan na, bibili na to sa mga mumurahin sa Hakken Shop. O may nabibili din sa ibang groceries o supa, ganyan. Yan mga yan. Yan, di ba? Ayan, tatapon na rin tong mga to. Actually, konti lang mga nasusulatan dito, ha. Isipin ninyo, hindi yan lahat nasusulatan. Gaya niya. O, di ba? Sayang. Mutainay, sayang kumbaga. Sayang mutainay, oh.
それくらい。
Pwede pa to, di ba?
社会のやつ。
O, kapag ganito, hindi ko pa din kasi lahat nabubuksan. So, ito siguro itatabi ko para magamit nila sa susunod. Hindi din ako papayag. So, yun. So, ayan, di ba? So, sinishare ko lang. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga momzkie ko. So, yun nga po. Yun lang po yung gusto kong i-share sa inyo. So, salamat po mga momzkie. Take care! Buhay Japan!